Maraming salamat po sa pagpunta ninyo. Hindi ko na patatagalin ang presko na to dahil alam ko namang mahalaga ang oras ng bawat isa sa atin. Pinahahalagahan ko rin po ang seguridad at kabutihan ng bawat isa sa atin, kaya ko ito gagawin. Ang nakikita po ninyo ay listahan ng mga most wanted criminals ng bansa. Nanggaling po ang listahan na ito sa isang malapit at maaasahan na kaibigan. Sa totoo lang po, natatakot ako para sa buhay ko. Pero kailangan ko pong gawin to. Dahil panahon na para makilala ng bawat Pilipino ang mukha ng mga masasahod na kriminal na to. Dapat lang lahat sila makulong. Sila po ay miyembro ng Golden Scorpion. Pinangungunahan ng isang nagngangalang Edgardo Magallanes.
Kilala ko to.
Magandang gabi po. Napadpad po kayo sa barangay namin. May kailangan po ba kayo?
Dito ba nakatira si Elias Guerrero?
Kaano-ano niyo po ba siya?
Ama niya ako.
Alin nga dito yung bahay ni Elias?
<laughs>
Sige po, mauna kayo.
Sige po. Sige.
Tama hinala ko. Kasabwat nga si Alma ng mga umatake sa palangga. Sindikato pala yung pumatay sa anak ko. Kaya ka, Alma. Sigurado ako may atraso si Elias. Kaya rumespak sa atin to. Tayo na damay.
Nagsinungaling siya sa atin.
Kasalukuyan na po silang tinutugis ng mga otoridad at ni Senator William Romero. Sa totoo lang po, hindi alam ni Senator William ang gagawin ko ito.
Napakabuti niyang kaibigan. Nangako po siya na sa kanyang pag-alis, huhulihin niya at pababagsakin ang Golden Scorpion. Pangako niya po yan. Dahil kahit kailan, wala pong puwang ang mga kriminal sa ating bansa.